Hapon po sa ating mga kababayan dito po sa Barangay twenty-seven. Kamusta po kayo? Ah, mabuti. No, nandito po ang ating Trillanes, ano, para bisitahin kayo at ipamalita na malapit na darating ang pagbabago dito po sa Caloocan. Gusto po ba natin yon? Gusto po ba natin ng uh, blue o ng orange? Blue, ayun naman. Baka naman pagka bumisita yung orange dito, orange naman ang sasagutin. Ayun ba? So, salamat po. Kasi ganito po yan. Ang Team Trillanes po ang maghahatid ng pagbabago po dito po sa ating mahal na lungsod ng Caloocan. Dahil talagang napag-iwanan na po tayo. Okay? Sa buong Metro Manila, Caloocan na lang po ang atrasadong atrasado. Yung mga, yan, uh, kapit-lungsod natin, Valenzuela, Quezon City, Pasig, yung mga taga kanila ay uh, kaliwa't kanang benepisyo ang natatanggap. Dahil sumubok sila ng bago. Pero dito sa Caloocan, twelve years na po, binigay sa Orange ang Caloocan, pero wala. Kaya kailangan po natin, kung gusto natin ng pagbabago, pumili po tayo ng bago. Okay po? Oh, yan. Marami po tayong programang inahain, uh, inahahanda para sa mga kababayan natin dito at sa takdang panahon, ilalatag po namin sa inyo lahat yun. Okay? Kaya babalik po kami rito. Huwag po kayo magsawa sa amin. Okay? Hindi, ano? So, babalik po ang Team Trillanes. Sa ngayon po, papakilala natin ang ating uh, konsehal, Konsehal Wewel de Leon.
Pinakamagaling, pinakamasipag, pinakamahusay, at higit sa lahat, may malasakit sa mga kababayan natin dito sa Caloocan. Kaya ibalik natin sa konseho, si Konsehal Wewel de Leon. Yan. So, yun po, no? Ang Team Trillanes, babalik po dito sa Barangay twenty-seven para ligawan ang inyong suporta. Makaasa po ba kami? Okay. Salamat po, Barangay twenty-seven. Mabuhay po kayo. Oh, so, ganito po, no? Patikim po sa programa ng Team Trillanes. Sa mga senior citizen, meron pong monthly medicine allowance para sa lahat, no? Walang pila-pila, walang pili-pili. Basta lahat, mag-a-apply kayo ng B I M card, diretso na po doon. Okay? Tapos bukod pa riyan, meron po tayong diskwento sa mga amilyar. Babawasan po natin ang amilyar, ang real property tax. Yan po ang uh, ginagatasan at malaking pabigat po sa mga homeowners. So, ilan lang po yan mga patikim. Saka na lang po yung iba, baka masyado kayong uh, ganahan. Baka mamaya sabihin nyo, asan ba yung uh, presinto? Boboto na ako. Oo naman. Okay, sige po. Yun na lang po. Maraming salamat po muli.